Ako si Lyn, O F W dito sa Hong Kong. So wala nga ulit yung aking mga amo at nag-travel nga sila. At kapag nga nagta-travel sila ay dito ko na nga ginagawa lahat nga ng mga trabaho ko na hindi ko magawa kapag nandito sila. Katulad nga ng paglalaba sa mga sapatos nila. Actually, yung sapatos hindi dapat to nilalabhan, pero yung mga amo ko gusto nila tong nilalabhan kapag nga wala sila dito sa Hong Kong. At ngayong araw nga ay sobrang ganda nga ng panahon. Summer na nga talaga ata dito sa Hong Kong dahil sobrang init na. So minabuti ko na talagang tapusin yung mga trabaho ko para pagkatapos ng lahat ng trabaho ay makakapagpahinga na ako hanggang sa makabalik sila. Sa mga new followers ko pala, ang bahay ng amo ko ay apat na palapag at meron pa itong rooftop. Ang bahay nila ay may sarili itong elevator na kung saan nga kung sa normal na domestic helper dito sa Hong Kong ay sobrang laki talaga ng bahay nila. At ako nga lang yung katulong dito sa bahay na to dahil nakafocus lang naman ako sa paglilinis, wala akong alaga dahil ang mga amo ko nga, ang mga anak nila ay malalaki na. Tapos ang mag-asawa kong amo ay working kaya mag-isa ako parati dito sa bahay. Minadali ko pala yung trabaho ko ngayon dahil may pupunta dito sa bahay namin para nga tignan kung ano nga ba yung nangyayari, bakit napakadaming ang langgam doon sa kusina namin. Bago nga sila umalis ay inireklamo ko ito na hindi ko na talaga makontrol yung mga langgam na nakikita doon sa kusina. Kahit nga yung painitan namin ng tubig ay pinapasok na talaga ng langgam. Kaya kapag kukuha kami ng tubig, hay naku, ang dami ko talagang napapatay. Eh nakakainis talaga yung kada iinom ka ng mainit na tubig ay may langgam na lalabas mula doon sa inuman. Kasi nga pumapasok sila doon sa labasan at hindi ko na alam kung ano pa yung gagawin. Eh dito sa Hong Kong, pwedeng magbayad ang mga amo ng mga pest control na company para puntahan ang bahay para nga patayin at tignan kung anong nangyayari at bakit napakadaming langgam o di kaya ipis sa bahay. So sasabihin ng iba baka hindi masyadong malinis ang kusina, trinatry ko talaga yung best ko na linisin lagi yung kusina namin. Pero hindi ko talaga alam kung bakit at saan galing ito. Alam nyo ba na ang mga langgam na to ay lumalabas lang talaga sila kapag autumn dito sa Hong Kong. As in yearly talaga pag autumn ay may mga langgam dito sa kusina namin. Tas dagdag mo pa dyan yung alaga ko kapag gabi na iniiwan-iwan lang lahat yung pinagkainan o di kaya yung mga natit nalalaglag niyang pagkain. Kaya siguro yan yung rason kaya napakadaming langgam. Grabe, sa kusina namin to sobrang dami kaya nga nag-spray sila sa buong bahay. Mabuti nga lang at yung amo ko ay hindi ako sinasabihan na kasalanan ko kaya maraming insekto nga dito sa bahay ngayon. Naiintindihan naman nila na ginagawa ko din naman yung best ko para mapanatiling malinis ang buong bahay. Tapos dito pa naman sa Hong Kong, yung mga amo ayaw talaga nila na nakakakita sila ng kahit na maanong insekto sa mga loob ng bahay nila. Kaya nung napansin ko na madalas na na maraming langgam sa kusina namin at hindi ko na talaga ito makontrol ay minabuti ko nang sabihin ito sa amo ko kaysa sila pa yung makakita mismo. At kahit nga wala sila dito sa Hong Kong ay ina-update ko sila sa lahat ng nangyayari dito sa loob ng bahay.
O siya, hanggang dito na lang muna. Follow my page for more.